Yun, hello, good morning po sa ating lahat, mga sambayanan, mga kanatural, mga katoto, mga kamigo. Muli po, JRB nagbabalik po live sa Facebook, no? Yan, mga kasama, samahan nyo ko while on travel again, lakbay aral tayo. But sa lakbay aral natin, ito ay FYI, for your information. So, hopefully, makatulong sa atin uli ang panibagong live. Bigayan ng tips uli ito, mga kasama. So, yun. So, habang nagmamaneho tayo, mga kasama, samahan nyo ko. Mag-live tayo. So, sa ating mga new watcher, mga kasama, kindly share natin, no?
Mga kamigo, muli po.
So, share-share lang natin, mga kasama, yung videos natin para marami tayong mapaghatidan ng magandang balita. So, yan. So, salamat sa mga maagang nakasubaybay. So, habang nag-ano tayo, nagmamaneho tayo, walang sawang magbibigay tayo ng mga tips and reactions, no? Wag na reaction, tips na para makatulong tayo doon sa ating ano, makatulong tayo sa ating mga kasama sa industry. So, mas maganda to, mga kasama, dito natin i-update. Ito kasi isa rin to sa paulit-ulit na tanong, no? So sa mga bago po sa atin na nanonood, sa mga bagong followers, hindi pa ho naka-follow, kindly follow and subscribe. Then kindly share the videos para marami tayong mapag-abutan ng ano, mapaghatidan ng magandang balita ba. So,
Paulit-ulit na katanungan kasi to.
Katanungan, walang tigil na katanungan. So saglit, may sasagutin lang tayo ha, mga kasama. So yan. Ito kasi yan, mga kasama, no. Alam niyo naman, tayo ay hilig natin sumabak sa mga batang exam, no. Alam niyo na ibig sabihin nun kasi bawal dito eh, no. So, kung yan ang hilig nating laruan, ito ay walang katapusan tanong kasi always yan, laging sinasabi sa akin, no, laging may message. Boss JRB, Sir Natural, patulong naman. Ano bang magandang mga gawin, preparasyon sa ating mga bata na mag-i-exam? So, it means bata as in bata. Alam na natin yon.
So sabi ko sa kanila, ito simple guide and tips to mga kasama. Sabi ko, pagdating sa mga larangan ng pagprepara, no, sa ating mga batang mandirigma. Kasi tinatanong nila kung applicable pa ba daw yung table workout, yung paliparan, no? Sa akin kasi mortal sin kasi yan kapag sa mga bata. Kaya sinasabi ko nga sa kanila, pag bata ang hinahanda natin, most suggested at saka most advice ko, do the light method. And then, pasukan natin sila ng more experience. Other than na naghahabol po tayo. Ibig sabihin, naging maikli yung oras ng paghahanda natin, yung pangunahing paghahanda, yung pre-con natin, maikling maikli. Kailangan natin talagang isabay yon para kahit papaano mag-develop yung kanilang, mag-regain yung kanilang mga muscles, no? And then, mapataas natin yung kanilang stamina, but may consequence yun. So, pag sinasabay kasi natin yung tinatawag na heavy regimen, kailangan mai-guide natin yung ating mga alaga para doon sa tawag dito, ma-maintain natin na maiwasan natin yung kanilang tinatawag na muscle bounding, no? So, yun yung most of the time, napakahirap gawin. As in, super hirap gawin po yun. Kasi syempre, ang tawag din ng karamihan dyan, nagbabatak, nagkukondisyon, and then nagmo-monitoring. So, parang napakahirap gawin. Doon kasi medyo slight error, malaki na ang problema natin, no? So, hindi na ganun kaganda yung magiging performance. Uulit-ulitin ko mga kasama, mortal sin sa akin, pag ako pumasok na sa paghahanda sa aking mga batang mandirigma, mortal sins, bawal ang scratch box, bawal ang paliparan, bawal ang table workout, no? Mortal sins yan. Kaya kung papansin ninyo, yung soon to be, magpapa-unlock na uli ako ng farm visit, no? Kasi tatanggap na rin uli ako ng mga estudyante for schooling, cocking school. Pansinin niyo yung area ko.
Wala kayong makikitang paliparan. Wala kayong makikitang mataas na hapunan. Wala kayong makikitang, anong tawag dito? Wala kayong makikitang scratch box. Bawal. That is number one mortal sins. Kasi isipin mo, pag mga bata sila, kumpara natin sa tao, no? Saka proven ko na to, long period proven ko na to. Kumpara mo sa tao, ang high school ba naman ba na manlalaro mo, no? Yung sasabak sa palarong pambansa. Bata yan eh. Bibigyan mo ng heavy regiment. Ano mangyayari sa kanila? Magagayot, no? Yung tawag sa tao eh, gayot. So, bukol-bukol, nahirap mag-flex ng kanilang katawan. 'Di ba? So, unlike dun sa mga bata na ipinapasok natin sa tournament, for example, dancing, gymnastic, dinedevelop yung kanilang muscles and flexibility para makuha nila yung accurate range para sa compete nila. So, since alam ko, sasabihin na naman ng iba dyan, yung mga pilosopo, iba naman yung larangan na to. Ang sa akin, ini-example ko sa inyo kung paano dinedevelop yung kanilang pangangatawan. It makes sense, di ba? Kasi isipin mo, bata ang hawak natin. Then, suddenly, yun nga, yung tinatawag na mag-early develop ng husto yung kanilang mga muscles and fibers, ligaments. Anong mangyayaring kapalit? For example, madalas mo silang, ay sorry madalas nyo silang ibabad sa high tea, no? Paliparang mataas. So, ano ang nagsasuffer sa kanila in the long period? Nade-develop nga yung power ng kanilang wings, no? Power ng kanilang angat, lipad. Pero sa kabila nun, naninigas yung muscles nila on underarm. So, pansin niyo, pag yun ang na-develop sa kanila ng sobra, ano ang nawawala sa kanilang gameness? So, nababawasan yung kanilang waving. Pansin niyo. Pansin niyo yan. So, through my experience, observation, ang nababawasan sa kanila is yung ability to wave nila. No, yung pagiging flexibility nila sa pagwe-wave. And then, subukan nyo naman na masobrahan kayo sa scratching.
Nababawasan yung ability of cutting nila. So, ang sa akin, pinaka-best at subok na subok is light natural method. Idaan natin sila sa spar. So, Monday to Friday, pitik-pitik lang. Umaga, short range, single buckle, okay na yun. Then, sa hapon, before meal, long range, single buckle, okay na yun. Monday to Friday. And then, Sabado, ipapahinga natin para mag-heal o mag-regain yung kanilang fiber ng muscle sa kayong ligaments nila due to stress. Ilagay nyo sila sa sandbath. No? Sandbath, yung buhangin ba? Sandbath. Kaya mo sila maglublob sa sand. Eh, kasi yun ang natural na pang-alis nila ng sakit ng katawan. And then Sunday, di ba sabi ko nga sa amin, dumadaan sa fasting talaga yan. So every Sunday, fasting sila. So, sa gabi, around 9, oh, sorry again, papailaw tayo para masanay sila. And then, doon yung tinatawag nating heavy spar. So, 5 to 6 buckles, enough. And then, yan yung sinasabi ko sa inyo na ang i-develop natin sa kanila, experience. So, yung pagpapaangat sa kanila sa pamamagitan ng pagsampi-sampi. So, makikita nyo yun. Kaya yun yung purpose ng single buckle, single buckle na style. And then, bilangan nyo yun. Biruin nyo sa isang linggo, meron silang 5 experience. And then Sunday, 6 experience. Sabi ko nga sa inyo mga kasama, sa akin, kailangan meron sila at least minimum 25, 35 full session ng experience. Kaya sinisimulan namin yan from training catch cock, no? Yung dummy. Dahil tinuturuan nga natin sila maging aware, no? Mawala yung mga bad habitual nilang gawain. And then, patatapangin natin sila sa kapwa nila, kaedad. Pag medyo maganda na yung posturado na sila, maganda na pumasok sila sa kagaya nilang kaedad, bigyan nyo ng experience. Pasukan nyo ng mga medyo katamtamang edad o yung tinatawag nating mga Middle age, no? Yun na lang ang sabihin natin kasi bawal eh. Na-warningan na naman tayo eh. So, yung mga middle age. And then, pag nakita nyo maganda na naman, natututo na naman sila ron, pasukan nyo ng mga may edad, no? Yung eksperyensado para matutong mag-adapt. So, sa ganung pamamaraan, yung ating mga alaga, may flexibility sila na mag-adapt o mag-adjust ng gameness. Depende sa pangangailangan. So, dahil dun sa ganong method, hinog sila sa experience, hinog sila sa abilidad, masasabi natin na hinog sila pagdating sa diskarte. Yung pag-angat, natural na yan eh. Hindi natin kailangan bugbugin sila dyan para umangat. Kasi yun nga, ang iniiwasan natin nga is muscle bounding. So, ngayon yung mga pagkakataon na napapaliwanag ko sa inyo, nahihimay-himay natin isa-isa because nga sumasagot na tayo doon sa mga informative information na katanungan. So, yun yung pinaka masasuggest ko sa inyo na pinaka the best sa lahat, no? Yung sila ay itutok sa eksperyensya. Kung mahilig kayo sa pagpasok sa competition ng mga batang sa larangan ng mga kabataan na lang, yan ang most suggested ko. Kasi yung mga regiment na sinasabing exercises na yan, na nakasanayan natin, table workout, scratch box, high tea, no? Yan, ginagawa sa may edad. Kasi sa tagal nilang tawag dito, sa tagal nilang on cord, no? Medyo kailangan ng exercises. Parang sa tao din yan. The more na nag-iedad, the more tayong kailangan mag-ehersisyo para mapanumbalik natin yung flexibility natin, agility natin, stamina natin. But sa kabila ng pagbibigay natin ng trainings na yan, may pagkakataon din na kailangan i-rest out natin sila. Para yung rest na yon, yun yung solusyon para doon sa mga na-stress na muscles, fiber, and ligaments. So, pag nag-regain na yon, na-recover na yon, yun, makikita nyo, may development na uli sa ating may mga edad na alaga. And then, unti-unti, pag yan ay na-regain na nila, masasabi nyo, it's time para sila ihanda.
So, kaya nga sabi ko, kung kayo ay mahilig sa may edad na competition, yan, advisable. Pero kung doon naman sa mga kabataan, no, competition ng mga bata, hindi po advisable yan. Para sa akin. Ewan ko sa iba, no? Pero yan kasi nakagisnan ko. At para sa akin, nakita ko maganda resulta. Kasi mapapansin nyo naman doon sa mga binibitaw natin sa ibabaw, no, ng entablado. Makita nyo yung pagbigay nila ng stretch ng kanilang mga legs, no? Talagang unat na unat. Maganda ang swing, maganda ang cutting, maganda yung pagiging alert, ay yung alertness nila napakaganda, no? Marunong silang tumansya, marunong sila mag-monitor, hindi sugod-sugod. And then magaling silang tumiming. So para sa akin, proven ko. Kasi umi-score naman tayo eh. Diba? Maganda naman ang resulta. So, kaya doon ako nag-stay. Kaya doon sa mga nagtatanong sa akin, ayan na. Sinagot ko na ho sa inyo yan. Ipopost ko ho ito sa YT ko rin. Pwede niyong balikan.